Sinalakay ng mga operatiba ang isang bahay na hinihinalang pugad ng POGO sa Laguna. Tatlong Chinese ang naaresto pero hindi naman pala POGO ang inaatupag nila. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Sa bisa ng isang mission order, pinasok ng mga tauhan ng P N P C I D G at Presidential Anti-Organized Crime Commission ang pinaghihinalaang POGO Hub sa Calamba, Laguna kaninang umaga. Nakatanggap ng report ng mga otoridad na labas-masok daw sa bahay na ito ang ilang Chinese. Pagpasok sa loob, inisa-isa ng mga pulis ang kada kwarto. Pinadapa ang lahat ng empleyado. Pero nang galugari ng loob ng bahay, hindi pala ito POGO Hub. Opisina ng isa umanong telecommunication installer company ang dinatnan ng mga operatiba.
Ang mga POGO kasi, they uh, tend to cover their company ng mga legal documents, ano, ng mga legal fronts kung talagang uh, ginamit ito. May mga fronts na ginagamit.
Ayon sa C I D G, paglalatag ng fiber optic, mga kable at tower installation ang trabaho ng kumpanya. Pero nabisto nila na may tatlong Chinese national dito na wala palang working visa.
We are here for the wireless signal provider, Wi-Fi or, or optic fiber. We are here for the, you know, our main scope of work was installation, service, manpower installation.
Nasa kustodiya na ng Bureau of Immigration ang tatlong Chinese habang iimbestigahan ang dalawamput tatlong Pilipinong empleyado. Hindi naman masabi ng mga otoridad kung konektado sa mga kaso ng hinihinalang Chinese espionage ang operasyon ng kumpanya. Pero iimbestigahan din ang mga antena, transmitter at receiver na natagpuan sa lugar na galing pang China.
Well, sa ngayon ay very early to tell dahil ang mga computer nga ay hindi pa namin na na-examine lahat. We are still applying for a warrant for that.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.